Nasa ating linya po ang National President ng grupong Pasang Masda, si Ka Obet Martin. Ka Obet, kamusta ka na? Magandang umaga sa iyo.
Ay, may mabuti naman, kaibigang Orly, at maayos naman tayo.
Aha. Siguro para lang na makuha namin na lahat ng pananaw, lahat ng sitwasyon sa iba't ibang mga transport group, dahil marami rin naman na nagsasabi na parang hindi rin naman na tinutupad ng LTFRB yung kanilang tungkulin, lalo-lalo na ho doon sa mga kaibigan nila about the documentation nila, pati yung pagsususpended revocation ng lisensya dahil sa demerit point. Ang Pasang Masda ba may ano dito, may problema ho ba kayo? Meron ho ba kayo nakikitang pagkakamali ho, pagkukulang sa ilang mga punto pong ito pinoproblema po ng ilang grupo sa sektor ng transportasyon, Ka Obet?
Well, talking of LTFRB po ba tayo, kaibigang Orly, o LTO?
Oo, sa LTFRB din and LTO, lahat-lahat na po siguro.
Kasi magmula nang mapalitan si Guadiz nitong si Attorney Vigor Mendoza ng LTFRB. Alam mo, medyo maayos na ang mga papeles, mabilis ang takbo ng papeles sa aking observation at nagiging maayos na kami sa hanay na transportasyon ngayon.
Mm.
Kasi nga, nalalaman niya ang dapat gawin, naintindihan niya ang mga problema ng bawat hanay, kanya pinapapura niya ang ating mga papeles para lamang matulungan ang ating mga operator, kaibigang Orly.
May mga ilang kasi ito, tulad nung binabanggit ng grupong Manibela na mayroong pagkilos ngayong araw na ito. Eh, yung mga ilang mga dokumento at prangkisa eh, sa kanila nadedele na ilang mga alam nila ay antagal, 4, 5 o ilang siguro baka dito ay taon na. May ganito bang problemang na-experience din ng inyong grupo, Pasang Masda, Ka Obet?
Well, doon sa mga nagdaang administrasyon kay Chairman Guadiz, may mga talagang natatagalan.
Meron talaga. Mm.
Oo. Pero sa ngayon, yung during one of our meeting with the new chairman, Attorney Vigor Mendoza, talagang ang marching order niya ay mapabilis lahat ng dokumento upang matulungan at maisayos ang hanap buhay ng mga jeepney operators at na lahat ng mode of transport na under ng LTFRB. Kanya sabi ko nga, kaibigang Orly, siguro itong pagkakataon nito ay mapabilis lahat yung mga dokumento na yan. At yun naman sinasabi ng grupong Manobela, hindi ko po alam kung anong dokumento ang sinasabi niyang si Manobela na yan.
Siguro sa regarding franchise yun, prangkisa, dahil pagkakaalam ko yung iba sa kanila talagang ayaw ng ano eh, ng konsepto ng public transport modernization eh.
Eh, <laughs> alam mo, kaibigan Orly, ayoko magsalita ng hindi maganda kay Balbuena, pero pag nagmi-meeting naman yan, sang-ayon naman yan at pumapayag, pero yun nga po, hindi nag-consolidate ang ibang grupo nila, ayaw mag-consolidate, eh paano ang gagawin natin yan? Paano mairerehistro yan kung hindi nag-consolidate?
Mm.
Kanya nga po ako at si Mr. Vargas ay nakiusap kay Secretary Banoy at kay Chairman Vigor, nag-meeting po kami na irehistro natin lahat ang mga jeep na yan at bigyan po natin ng 1 year ang mga jeepney operators na yan kung talagang seryoso sila sa kanilang pakipag-consolidate o sa programa ng ating pamahalaan.
Parang ano yan, last o final deal. 1 year para makasunod na lahat. Ano?
Tama po yan, kaibigan Orly, at
Pwede rin yan, pwede yan. Para mapag-usapan na lahat at hindi pwede namang hindi natin itutuloy ang modernization na program sa public transport dahil yan din naman eh, yan naman ang gusto natin mga pasahero. Ayaw naman nila nasasakay sila sa isang public transport na hindi nila alam kung makakarating sila na maayos sa pupuntahan nila dahil unang-una kakarag-karag, hindi maayos, tabingi kung umandar at napakausok.
Tama po yan.
Gusto naman nila yung safe at maayos at para na rin sa ating kapaligiran.
Opo. Tama. Tama po yan. At yan din sinabi ni Secretary Banoy na Secretary Lopez na kung within 1 year, in 3 months, 2 months, ay gumalaw na sila talaga yung intensyon ng ating mga operator, ay sumang-ayon dito sa ating programa na ito. Tama yung binabanggit mo, kaibigan Orly, yung 1 year na yan, palagay ko, sobra-sobra na ang extension niya pagkat ilang extended na, ilang extension na ang nangyari sa consolidation nito.
Pang ilang 7 beses na yata, Ka Obet. 7 beses na mula nung Aquino administration pa yata. <laughs> And then, sa panahon dati Pangulong Duterte.
<laughs> Alam mo, kaibigan Orly, para yung presyo ng mga diesel namin for this year 7, 8 beses na nagtataas eh.
<laughs> Natataas, tama. Panghuli na lang, Ka Obet, yung pinupunto nila about demerit point.
Opo.
Pag ikay marami ng paglabag, of course, demerit mo yan at ang kahantungan niya, kung masyado ka ng maraming na-violate o traffic violation, eh, kukumpiskahin na lisensya mo.
Tama po yan. At yun nga po, minsan nagkaroon po kami ng pagkakataong makaharap ang bagong ASEC ng LTO, si ASEC Lacanilao, Markus Lacanilao, talagang isa ho yan sa aming agenda. At supposed to be, kaibigan Orly, once a month, magmi-meeting kami sa kanyang opisina at tinalakay na po namin yan. Pero ito hong nakaraang buwan, he was so busy, sabi nga nung kanyang secretary si Ma'am Princess, baka ho itong linggo na ito. At tinake up na po natin yung demerit points na yan.
Alright. Okay.
Kasi alam mo, kaibigan Orly, darating ang panahon, wala nang magmamano sa amin sa public transport driver kung puro kasalanan, demerit. But ang aking recommendation po dyan ay magkaroon lang po ng mabigat na seminar ang ating mga driver upang ma-refresh sila doon sa mga traffic violation, traffic rules and regulations, para ho naman matulungan po ng ating pamahalaan ng ating mga tsuper.
Ka Obet, maraming salamat muli sa iyong binigay ng pagkakataon. Thank you po sa pagsagot sa aming tawag. Thank you. Thank you.
Maraming salamat kaibigan Orly at sa DZBB. Isang magandang umaga po sa atin.
National President po ng Pasang Masda, Ka Obet Martin, ang inyo po napakinggan.